Yung gunting ko, hindi maano.
Kunin mo yung gunting mo. Ang pangit ng buhok niya eh. Dapat talaga yan eh. Magupitan. Ay, nagukay ka na dyan! Bruha ka! Ba't mo inukay yan? Kaayos ko lang dyan! Itim! Ala, kinalat na. May ayos. Naku. Mula naman kagabi pero parang nalalanta. Hinuhukay mo yan. Patawarin ka. Yung hinuhukay-hukay mo dyan, itim. Huwag kang ganyan. Bibigyan mo na naman ng trabaho si Lola. No, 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 si Itim. Oy, Itim, don't, don't, don't do that. Pakalat ka. Ikaw, gupitan ka. Ang pangit ng buhok mo na, kahit liguan ka.
Sandaan libo lang daw bili niya.
Kas!
Oo.
Ano yan? Brand new?
Sige.
Ah. Si Ray naman yata yan eh. Ang pangit. Matigas, ano?
Hmm.
May razor ako nakikitang ginugupit niya lang. Ay, yung gunting mo kinakalawang na rin.
Kumalat. Di ka nga, Hiraya.
Matig... Dapat ano? Dapat pagdating ng daddy mo, ipaano ka? Herda, ano tawag doon? Heherdo. Dadaling ka doon sa beauty parlor ng mga aso. Kawawa ka naman, no? Kahit liguan, hindi natatanggal ang mga ganyan. Kailangan talaga gun... Yung ano, yung parang nire-razor.
Kunin mo yung isa, mas matalas pa yata.
Ang isa. Kulang sa hasa tayo yan. Yung malaking gunting, ay mapurol na rin yun.
Ika! Nagpapuro ka na ano, oh.
Pangit ang buhok mo.
Buhol-buhol na rin. Iwanan tayo ito.
Kahit liguan, hindi rin matanggal tay.
Alin ito?
Oo.
Hmm.
Aso kasi yan ang mayaman. Dapat talaga yan eh. Dinadala, dinadala sa parlor, pinagugupitan. Kawawa ka naman, Haraya. Yun, natanggal din.
<laughs> Oo.
Huwag ka magulot!
Ang gulo!
Para gumanda-ganda ka naman. Ang pangit na ng buhok mo eh. Hmm, tingnan mo yung nagupitan, gumanda-ganda.
Pangit oh.
Ang pangit mo.
Ang gulo!
Ayaw pa naman yung
Ay. Tika, tika, tika.
nangangati yata, ano? Behave ka lang! Hindi pumasok si ano, ano, yung batang yan.
Sino?
Yung si Castro.
Hindi ko kita. Likot!
Huwag ka malikot! Oh, nakakita pa ng hay. Huwag ka malikot! Para gumanda-ganda ka, ang pangit mo na eh. Parang aso ka ng awan. Talagang yan ay dapat ipin... Alam ko yan. Sa loob na isang taon, kahit man lang dalawang beses ipan, pinapaano, pamula nang maging aso, hindi nakaranas ng ganyan eh.
Ba yan? Plastic na kinakain.
<laughs> Kinakain ng plastic na itong... Eh, ano mangyayari sa inyo niyan? Pati plastic kinain mo na. Oh, niluluwa niya. Ay, kadiri ka naman. Hiraya. Hindi na tinatalba ng sabon. Kita ko talaga, inaano yan eh. Tapos, may pinapahid pa pagkagupit.
Dapat may ano talaga yan, pang-maintain para siya'y maganda.
<laughs> Sasabihin ni Brian, ba't ganyan ang buhok? Ginupitan ko yan.
Eh, paano ang pangit ng buhok? Aka, hindi kayang hugutin lang.
Hindi matigas, sasaktan niya. Ano kasi yan, nakahiga sa tae.
Kasi maliit ng kulungan, ano.
<clears throat>
Dapat palitan ng kulungan na hindi na nga pwede dyan at ang sikip ng pwesto. Maliit lang ang, maliit ang lugar natin.
Ika nga, Iraya!
Aso ng mayaman, hindi aso ng mahirap. <laughs> Bin, pinipitik yung gunting mo kung ano raw ginagawa mo sa kanya. Hindi sanay. Ang ibang ganyang aso sanay na anuhan, liguan. Sanay, yan ay kahirap pa pating liguan, ano. Sanay gupitan ng ganyan. Dapat hindi nabiling ganyang aso pag hindi kayang alagaan. Hindi kayang suportahan ng ano. Kawawa si Hiraya.
Pero kung magkinakain ng tao-tao. Pero kung padala man lang ni Brian mga fifteen mil, no? Alagaan talaga ito ng maayos. Hindi ko yan, lagay ko yan dyan sa loob.
An Ay! Yung ano, mahirap na ilagay yan sa loob.
Okay.
Dapat may kwarto rin yung sarili.
Oo, doon sa kwarto niya, ano. Sa, doon sa may kwarto ng ano ni Luigi. <laughs> Pala yun.